Hello guys, for today's video, magpalit muna tayo ng brake pad dito sa Toyota Vios two thousand seventeen.
Hello guys! Magpalit muna ako ng brake pad. Palit muna ng brake pad si Hello.
Ito na, natanggal na natin yung gulong. Kailangan yung gulong ilagay natin sa ilalim ng sasakyan kasi in case for emergency, hindi natin alam, biglang matumba lang yung jack, hindi naman sana. At least nakakalang yung gulong, iwas tayo sa disgrasya.
Palitan ko to ng ano, ito. Brake pad, ito manipis. Ito mahirap tanggalin dito. Kanina hirap na hirap ako tanggalin dito, ito, ito, ito. Nabilog na yan kasi walang sakit. Ang hirap. Ngayon, nakahiram ako ng sakit dito sa tropa. fourteen ito eh.
Guys, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please follow and subscribe my channel. Maraming salamat po.
fourteen millimeter. Yun. Mahaba yun. thirteen, fourteen. Oh. Tayo. Yun na, hirap ko. Hirap na hirap kanina. Hindi na nagrasa pa ano.
Kailangan fourteen millimeter na sakit ang ipasok doon sa bolt para hindi mabilog. Huwag yung hindi sakit.
Uy.
Kailangan sakit talaga kasi pag open range, nabibilog yung bolt.
Pumasok. Yun. Pasok din sa wakas. Ito na. Uy, madilim naman siya.
Hirap na hirap ako ito kanina tanggal. Yun. Focus. Tanggal din. Malaking tulong talaga pag may sakit, oh guys. Huwag kayo gumamit ng mga open rings. Kasi nabibilog yung mga ano, mga <clears throat> nabibilog yung hmm, malaking tulong. Ayan na. Nabuksan ko na. Kanina hirap na hirap ako dito. Uh, kasi nga, ang gamit ko, hirap na hirap ako kasi ang gamit ko, open rings, nabilog na siya. Ay! Ayan na. Tingnan mo guys. Eh. Oh. Tinanggal ko na lahat. Oh. Grabe ang nipis na. Tinanggal ko na lang lahat. Grabe ang nipis na ng brake pad. See. Ito na. Oh. Ito yung brake pad na palitan ko. Ito, ito, ito. Ito kasi sobrang nipis na to. Ha? Oh. Bakal to bakal na siya. Ayan oh. Wow. Okay pa naman yung kaliwa niya pala oh. Pero palitan na rin siya. Ito rin isa rin oh. Ito rin isa rin. Ayan. Ah, ito yung manipis na oh, sa kaliwa. Ito sa kaliwa yung manipis na. Kaya yung ano ko oh. Kawawa. Kawawa tuloy. Tapos guys, ito yung piston. Ito yung piston. Kaya kaila, ito, ito hinawakan ko na to, ito sa kanan, itong ano eh, sa malaki. Kailangan itulak niyan pabaon. Kasi nakalabas na siya masyado eh. Kailangan matulak yan doon, no, sa loob. Dapat, dapat, dapat level dito yan. Dapat level dyan. Level dapat dyan. Kaya para magiging kasya itong brake pad na nabili natin na bago, oh. Ang kapal nito, oh. Kung di matulak yan, tapos ang kapal nito, di, di siya makapasok. Sobrang kapal nito, oh. Yan, yan, yan. Ito yung binili kong brand ng brake pad ay Bendix. Bendix siya. one four bili ko guys. Sabi ng mga tropa, mahal daw. Mahal daw nga daw. Eh, one four, ito na. Kabit ko na yung Bendix. Ito isa. Sigurado ako, magliha na naman ako. Kanina, kanina niliha ko yung isa para maging manipis. Maging kasya dito sa ano. Pero, siyempre, tulak ko muna yung piston bago ipasok yung ano.
Ito na yung luma niya, oh. Itong bago. Itong bago. Itong bago. Ito yung luma. Tingnan mo ang diferensya ng nipis, oh. Gaan layo ng nipis ng diferensya, oh. Oh. See? Itong bago, ito luma. Yan, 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 yan. Ito. Balik ko na. Ang laking tulong talaga pag ano, may mga tools. Shout out pala sa may-ari ng tools. May-ari nito, shout out kay Ramil Puntanilla, kapitbahay ko. Grab driver din siya. Yan, salamat sa iyo, pre. Buti may ganong ka-tools. Kabili nga rin ng ganyan. Kabit ko na yung bago. Yun. Pasok na pasok siya, guys, oh. Pasok na pasok yung isa. Ito. Aha. Ito yung bago. Oh, pasok na pasok siya. Makapal yan, guys. Paano kung isa? Pasok ko rin to. Ito, ang kapal din to. Ito, kung di kasi yung ito, piston, kailangan to lihain. Lilihain to na malupit na kaliha. Kanina, ang kabila naman, grabe, ang hirap na hirap, hirap ang bumalik. Yan, nililiha ko, talaga nililiha siya. Ayun, yun, yun. Ito naman, piston naman. Balik ko muna siya. Para mabaon ko yung, balik ko muna tong, oh. Dahil hindi siya kasya. Tanggalin ko muna yung brake pad. Kasi hindi siya makasya. Tanggalin ko muna yung bago. Angat ko lang. Angat ko lang pa ganun, guys, oh. Tignan nyo, guys, itong ano. Ito na yung piston, ang labot, ang layo, oh. Ang layo ng clearance sa piston, ang layo. Kailangan ito ibaon. Sa akin, ginagamit ko, tie rings. Ligwatin ko lang pa ganun, guys, oh. Yan, yan. Pasok yan doon. Ligwat ko lang ng ganun. Ah, sige. Ano ba?
Pumasok. Ayan, pumasok na sa kaunti. Pumasok na sa kaunti, oh. Pumasok na kaunti kanina, ang haba niyan. Pumasok na sa kaunti. Meron baon. Yung piston. Yun. Pumasok na siya. Pumasok na sa kaunti. Pero kulang pa. Kulang pa sa baon. Igwat pa. Yun. Huh. Huh. Ayan siya, oh. Baon na baon na siya, oh. See? Baon na baon na yung piston niya. Kanina dito yan, oh. Dito kanina yan. Ngayon, kasya na yung brake pad na bago, na makapal. Kasya na yun dito. Kaya may balik ko, ah. Balik ko yung brake pad na bago. Yun. Yung isa, pasok na siya. Pasok na yung isa. Ito. Oh. Pasok na siya. Pasok na isa siyang brake pad na bago. Yan na siya. Safety na yan siya. Oh, kasya na yan, oh. Kanina hindi siya kasya kasi labas na labas yung piston niya dito, eh. Labas na labas yung piston niya dito kaya hindi siya kasya. Ngayon, kabila naman. Subukan ko.
Thank you for watching guys. Sunod ulit ng mga videos. Please subscribe and follow my channel.
Hindi pa kasya mga kalpas guys. Mga kalpas, sobrang
Huwag mo kalimutan po i-like and i-share.
ang dumi ko na guys, ang dumi ko na.
Maraming salamat po.
Pag mekaniko ka talaga, matic yan. Automatic, madumi ang kamay mo, uh, paa mo. Ganun talaga yan. Kasama sa ano ng makina yan. Madumi. Kasama sa ano ng makina yan. Pag madumi ang katawan, yan, yan. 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 Pinasok ko na ulit guys. Baka manipis na, baka kaya na. Sige nga, subukan ko nga. Wow. Ah, konti na lang. Kaya na to ah. Oh, malaki na doon eh. Kaya na to. Ang gagawin ko, simula tayo sa baba.
Wala tayo sa baba. Ayun na siya guys, pumasok na. Oo. Pumasok na siya. Pero grabe, isang katutak na kakaliha. Ayun siya oh. Uy. Pumasok na nga siya, pero sa kabila hindi naman pumasok dito. Dito ko. Pumasok na siya, pero yung dito naman sa kabila. Ay. Oh. Pasok na siya oh. Kulang pa sa tulak. Kulang sa tulak. Oh. Pasok na siya oh. Pasok na siya. Ito na lang sa taas na lang. Dito na lang. Kabit ko, itulak ko to. Oh. Ito na lang. Pasok na siya eh. Okay na to guys. Pasok na to. Mamaya ulit ha. Ito na siya guys. Pasok na, pasok na siya. Yan oh. Pasok na pasok na yung brake pad sa loob oh. Yung ito yung binawasan natin. Ito yung makapal na binawasan sa loob. Pasok na pasok na siya. So higpitan na natin to. Ito higpitan na natin to. At saka ito sa baba. Ito na yan guys, yung finished product ng pagpalit ng brake pad. Pero grabe. Grabe muna kakabawas ng liha. Liha-liha po talaga. Uy. At least success. Success yung gawa. Kabe, guys, over.